Tayong mga nanay, paggising pa lang sa umaga, iniisip na natin paano nga ba natin mapoprotektahan ang ating mga anak. Dahil wala tayo palagi sa tabi nila, paano nga ba? Simula sa masusustansyang pagkain at sa suporta ng gatas, mabuti na lang sanay si Mira with Bear Brand. With two times more tibay nutrients, malaking tulong para may tibay resistensya at tibay katawan. Mira, bago lumabas!
Matibay gatas!
Bear Brand, batang matibay. Bago lumabas, magtibay gatas. Sigurado akong kakayanin ni Mira ang lahat ng gawain niya araw-araw.